May mga gabing kahit anong pilit mong matulog, binabagabag ka pa rin ng alaala. May mga kwentong kahit anong lakas mo, hindi mo kayang itago habang buhay. At may mga taong kahit minsang dumaan lang sa buhay mo, hindi mo na kayang kalimutan. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Ngayong gabi, pakinggan natin ang kwento ni Paolo, isang lalaking minahal, iniwan, at sa huli naiwan sa gitna ng mga tanong na walang kasagutan. Isang kwento ng pagpili, paglayo, at ng pag-ibig na kahit sandali lang, minarkahan ang buong pagkatao niya. Shoutout kay Nick Cuenca, isa sa mga loyal nating tagapakinig. Salamat sa suporta, tol. At kung ikaw ay may kwento rin ng sakit, sarap, at pagsisisi, mag-subscribe ka na, i-like, at i-share ang video. Dahil dito sa M2M Desires, ang kwento mo may boses. Simulan na natin ang kwento. Magandang gabi sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Paolo. Ako ay 36 na, tubong Masbate. Ang kwentong ito na aking ibabahagi ay nangyari noong 2018. Ako ay isang bisexual at ang love story kong ito ay nagsimula sa isang boarding house sa aming bayan. Bago ko simulan ang kwento, bigyan ko muna kayo ng kaunting background sa aking buhay. Galing ako sa pamilyang politiko at asyendero, ika-10 sa 13 magkakapatid. Mula pagkabata, hindi ako naging katanggap-tanggap sa paningin ng aking mga magulang. Lumaki akong malayo ang loob sa kanila, kulang sa pagmamahal at pag-aaruga. Hindi naging madali ang aking kabataan. Bugbog at parusa ang aking kinasanayan. 9 kaming lalaki at 4 na babae sa magkakapatid. Bata pa lang kami, batak na kami sa trabahong bukid, sa palayan, nyugan, sagingan, manggahan, at pag-aalaga ng mga hayop. Kalabaw, manok, kambing, kabayo, lahat ng iyan, tinrabaho na namin kahit mga bata pa. Graduate ako ng education. Hindi naging problema sa akin ang pag-aaral sa kolehiyo dahil naging scholar ako at naging working student din. Kahit ilang beses akong napilitang huminto, natapos ko pa rin ang kolehiyo. Ngayon, nandito ako sa bandang norte. Tahimik ang buhay, nagtatago sa sarili kong pamilya.
Ang love story kong ito ay nagsimula noong ako'y 29 pa lamang. Hindi ko inasahang magkakagusto ako sa isang lalaking mas bata sa akin. Isang pag-iibigan na nagsimula lang sa isang inuman. Itago na lang natin siya sa pangalang Junior. 18 si Junior nang una ko siyang makilala. Isang umaga, dinala siya ng isa kong kaibigan sa boarding house. Kakauwi ko lang noon sa barangay namin. Linggo iyon. Laking gulat ko nang makita ko ang isang binatilyong nakahiga sa kama ko. At nakalatag na rin ang kanyang mga gamit sa loob ng kwarto. Nagpakilala siyang si Junior. Tinanong ko agad kung anong ginagawa niya sa loob ng kwarto ko. Ang sagot niya, magiging kasama ko raw siya sa kwarto. Hindi ako pumayag dahil pang-isahan lang talaga ang kwarto ko. Kahit kasya ang tatlo, iisa lang ang kama. Dahil sa inis, agad akong pumunta sa may-ari ng paupahan at tinanong kung bakit siya kumuha pa ng isang boarder. Gayong malinaw sa usapan namin na solo ko ang kwarto. Nagkaroon kami ng pagtatalo, pero pinipilit ng may-ari na papasukin ko na lang si Junior dahil punuan na raw ang ibang kwarto. Ang mas ikinagalit ko pa, tila pinipilit talaga ng may-ari na doon tumira si Junior. Wala akong nagawa kundi mapilitang pumayag. Pero hindi roon natapos ang gulat ko. Ako rin pala ang sasagot sa lahat ng pangangailangan ni Junior. Hindi binawasan ang bayad ko sa renta kahit may kasama na ako. Ang pagkain, damit, at iba pa niyang gamit, inaasahan ng may-ari na ako ang maglalaan. Ang paliwanag ng may-ari, kamag-anak ko raw si Junior. Doon na talaga kumulo ang dugo ko. Pero kahit anong inis at pagtutol ko, wala na akong nagawa kundi tanggapin si Junior bilang bagong kasama. Sa mga unang buwan, hindi talaga naging maganda ang pakikitungo ko kay Junior. Isa kasi akong working student. Nag-aaral habang nagtatrabaho. May pasok ako sa umaga, klase mula tanghali hanggang alas 9 ng gabi. At pagkatapos noon, balik sa trabaho mula alas 10 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi, alas 4 ng madaling araw. Dati, sarili ko lang ang iniintindi ko. Pero mula nang dumating si Junior, parang may dagdag na responsibilidad na hindi ko naman hiniling. Pero paglipas ng isang buwan, unti-unting lumambot ang loob ko sa kanya. Kahit papaano, nasanay na rin ako sa presensya niya. Naging magaan ang pakikitungo namin sa isa't isa at natuto na rin akong pakisamahan siya.
Hanggang sa isang gabi, galing ako sa eskwela at sakto namang wala akong pasok sa trabaho. Pagdating ko sa boarding house, nadatnan kong nag-iinuman ang mga ka-boardmate ko kasama ang ilang barkada ko at si Junior. Niyaya nila akong sumali. Noong una, nag-aatubili pa ako dahil sobrang pagod ako. Pero sa bandang huli, napapayag din nila ako. 10 kaming nag-inuman ng gabing yon. Tahimik lang ako sa umpisa, pinapanood lang sila. Pero habang tumatagal, napansin kong medyo naging maingay at malikot si Junior. May mga kilos siyang nakakailang, lalo na kapag napapalapit siya sa akin. May ilang sandaling sumusobra siya. Nagiging pisikal sa paraang hindi na komportable para sa akin. Nainis ako. Pero pinigilan ko ang sarili kong magsalita. Ayokong gumawa ng eksena, lalo na sa harap ng iba. Hanggang sa umabot na sa 6 na bote ang naubos namin, nagpaalam na ako sa kanila na matutulog na muna ako. May pasok pa kasi ako kinabukasan. Hindi ko inaasahan na susunod pala si Junior, pasuray-suray sa kalasingan. Wala na akong nagawa, kundi alalayan siya papunta sa kwarto. Pagkapasok namin, hindi ko napigilang pagsabihan siya. Palamunin ka na nga, nagagawa mo pang maglasing. Ang ingay mo pa. At yung mga pinaggagawa mo kanina, hindi tama yon. Bastos na yon. Sabi ko sa kanya, nang may pigil na inis, humingi siya ng tawad sa akin. Sabi niya, lasing lang daw siya at hindi na raw niya uulitin. Habang kausap siya, inilatag ko na ang banig at kutsyon at inihanda ang mga unan at kumot na gagamitin niya. Sinabihan ko siyang doon siya sa gilid, sa banig matulog. Tahimik siyang sumunod. Maya-maya, nakiusap siya kung maaari ba siyang maghubad ng pang-itaas dahil naiinitan daw siya. Pumayag naman ako. Binuksan ko rin pareho ang electric fan at ceiling fan para pareho kaming presko habang natutulog. Hindi ko inaasahang sa gabing iyon, doon pala magsisimula ang isang bagay na matagal ko nang tinatago. Ang pagtibok ng isang pusong matagal nang sarado. Mga isang oras pa lang akong nakatulog nang magising ako. Mainit pa rin sa loob kahit may electric fan na at ceiling fan. Pagbangon ko, napalingon ako sa kinaroroonan ni Junior. Laking gulat ko nang makita kong nakahubad na siya. Wala na siyang saplot. Napatingin ako sa kanya, sa mapupula niyang labi, sa makapal niyang kilay at matangos na ilong. Maputi ang balat niya, makinis. Kita ko rin ang hugis ng katawan niya. Malinaw ang mga muscles at ang mga abs. Tahimik lang ako.
Pilit kong iniwas ang tingin pero hindi ko maikakailang may kakaiba akong nararamdaman. May mainit na bumalot sa katawan ko at alam kong hindi na ito basta curiosity lang. Hindi ko ginusto pero unti-unti ko nang nararamdaman ang pagkalito at pagnanasa. Sinubukan kong pumikit. Sinubukan kong matulog muli pero kahit anong pilit ko, hindi ako dinadalaw ng antok. Gusto ko sanang pahupain ang nararamdaman ko, pero ramdam kong gising na gising ang aking Junjun. Parang gusto nitong kumawala. Ano man ang gawin ko noong mga gabing iyon, hindi talaga ako makatulog sa sobrang init na nararamdaman ko. Dahil gusto ko lang makatulog, napilitan akong pakawalan ng init na naiipon sa loob ko. At sa totoo lang, nagluluwa ko. Isang bagay na matagal ko nang hindi ginagawa. Ginawa ko iyon habang nakatalikod ako kay Junior at habang pinipilit kong takpan ang sarili kong kahinaan. Habang ginagawa ko iyon, hindi ko naiwasang isipin si Junior, kung paano siya matulog, kung paano siya ngumiti, at kung gaano siya kaamo habang nakahiga sa tabi ko. Sa isip ko, magkahawak ang aming mga kamay. At sa dami ng nailabas kong init at emosyon, doon ako unti-unting nakatulog ng mahimbing. Pagdating ng umaga, pumasok ako sa trabaho na parang walang nangyari. Lumipas ang mga araw, naging paulit-ulit lang ang takbo ng buhay, trabaho, eskwela, balik boarding house. Pero habang lumilipas ang mga linggo, may mga napapansin akong kakaibang kilos kay Junior. Mga simpleng bagay na dati hindi ko pinapansin. Ang madalas niyang paglapit sa akin, ang mga masahe niya sa balikat at braso ko, at minsan pa'y may sandaling tila dumadampi ang kamay niya sa maseselang bahagi ng katawan ko. Hindi ko rin maintindihan kung imahinasyon ko lang ba o panaginip, pero may mga gabi na parang may yumayakap at humahalik sa akin habang natutulog ako. Minsan, nararamdaman ko na parang may kamay na gumagapang sa katawan ko, pero hindi ako sigurado kung totoo o panaginip lang talaga. May mga umaga ring nagigising akong walang saplot. Wala akong suot na damit, brief, o kahit shorts man lang. Minsan pa, napapansin kong may kakaibang amoy sa katawan ko. Parang may natuyo sa balat, na may amoy na hindi ko maipaliwanag. Parang amoy Clorox. Hanggang sa isang araw, hindi ko na kinaya. Kinausap ko ang isa sa mga kaibigan ko at ibinahagi ko ang mga panaginip at pakiramdam ko gabi-gabi. Ang sabi niya sa akin, "Kuya Pao, baka hindi na yan panaginip.
Baka may ginagawa na nga si Junior. Lumipas pa ang isang buwan at ganoon pa rin ang takbo ng bawat araw namin. Paulit-ulit lang, trabaho, eskwela, uwi, tulog. Hanggang isang araw, nagkaroon na naman ng inuman. Birthday ng anak ng may-ari ng boarding house. Muli, nagsama-sama kaming lahat. Nagkatawanan, nagkantahan, at umabot kami sa 10 bote ng alak. Nang medyo gabi na, nagpaalam na ako sa kanila na matutulog na ako. Hindi pa naman ako lasing, pero ramdam ko na ang antok at pagod. Sinamahan ako ni Junior papasok sa kwarto. Hiniga niya ako sa kama at ako namay napasalampak na lang dahil sa bigat ng katawan ko sa pagod at epekto ng alak. Nang gabing iyon, may mga bagay na hindi ko inaasahan. Habang nakahiga ako, parang may naramdaman akong dahan-dahang gumagalaw sa paligid ko. May humahawak sa katawan ko at unti-unting inaalis ang suot kong damit. Maya-maya pa, ramdam ko na ang mga halik sa labi, sa leeg, pababa sa dibdib. Napatigil ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Naghalo ang kaba, init at pagkalito. May bahagi sa akin na gustong tumanggi, pero mas malakas ang bahagi ng katawan kong matagal nang nauuhaw sa atensyon at pagmamahal. At sa hindi ko rin inaasahan, napahawak na rin ako. Napasinghap at gumanti ng galaw sa ginagawa ni Junior. Sa gulat niya, tila gusto niya itong itigil, pero mahina akong sinabi habang nakapikit, "Sige lang, ituloy mo lang." At sa gabing iyon, hindi ko na rin maalala kung ilang ulit kaming nagpatuloy. Ang alam ko lang, sa bawat haplos, sa bawat halik, may bahagi sa akin na parang gumagaan, na para bang sa unang pagkakataon, may nagkusang dumampi sa isang pusong matagal nang nanahimik. Lumipas pa ang mga araw at buwan na may nangyayari sa amin ni Junior. Walang label, basta lang ginagawa namin. Lumipas ang isang taon at nagustuhan ko na kung ano ang ginagawa namin ni Junior araw-araw. At doon pinagtapat sa akin ni Junior na mahal na niya ako. Noong una, hindi ko pinansin ang sinabi sa akin ni Junior. Pero sa loob ng isang taon na iyon, masasabi kong minahal ko na rin si Junior.
Oo, mahal ko na rin si Junior. Mahal na mahal. Kaya, hindi rin nagtagal, sinagot ko na si Junior. Naging opisyal na kami. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Kaya ginawa ko ang lahat, sinuportahan ko siya. Lahat ng gusto niya, lahat ng pangangailangan niya, binigay ko sa kanya. Pinaglaban namin ang pagmamahalan namin. Lumipas pa ang isang taon at patuloy lang kami ni Junior sa aming relasyon. Alam ko naman na hindi lang ako ang karelasyon ni Junior, pero anong magagawa ko? Nahulog na talaga ako sa kanya. Hanggang sa dumating ang isang araw na hindi ko inaasahan, si Junior ay nagpapaalam sa akin na pupunta siya ng Maynila. Kahit mahal ko si Junior, wala akong magagawa dahil may pangarap siya sa buhay niya. Pangarap na gusto niyang matupad. Pangarap na hindi ko kayang ibigay. At dumating na nga ang araw na kinakailangan naming maghiwalay. Masakit man sa akin, wala akong magagawa. Nagpatuloy ang buhay ko. Trabaho, paaralan. Pumapasok lang ako na parang wala sa sarili ko, na parang robot. Ganoon lang ang nangyayari sa buhay ko sa loob ng 6 na buwan. Hanggang isang araw, hindi ko inaasahan na dumating bigla si Junior sa lugar na pinagtatrabahuan ko. Nabigla ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kung matutuwa ba, maiinis, o magagalit sa kanya. Nag-usap kami ni Junior doon sa trabaho ko. Pinagtapat niya sa akin na sa loob ng mga buwan at araw na hindi niya ako nakikita, parati akong laman ng isip niya at panaginip niya. Sadyang marupok talaga ako pagdating kay Junior. Dahil sa sobra kong pagmamahal kay Junior, tinanggap ko ulit siya. Nang gabing iyon, muli naming pinagsaluhan ang aming pagmamahalan, ang pangungulila namin sa isa't isa. At nangako kami sa isa't isa na hindi na kami maghihiwalay. Tuluyan na kaming nagsama ni Junior sa isang bahay. Tinapos ko lang talaga ang aking pag-aaral at hanggang sa makapagtapos ako. Sabay kaming nag-apply sa special enlistment sa Philippine Army at sabay din kaming natanggap. Habang naghihintay, umuwi muna kami sa barangay namin. Umuwi ako sa magulang ko at umuwi naman siya sa lola at lolo niya. Hindi talaga natin hawak ang ating buhay at ang ating kinabukasan. Isang pagsubok ang dumating sa buhay ko. Isang pagsubok na hindi ko inakalang magiging dahilan ng aming paghihiwalay ng taong pinakamamahal ko.
Isang pangyayari na wala akong kinalaman. Isang pangyayari na hindi ko alam kung kailan matatapos at kung makakayanan ko ba. Ang tito ko ay nakapatay ng isang kamag-anak din namin. Kinausap ng tito ko si mama, si papa, at mga kapatid ko na kung pwede ako ang umako sa kasalanan ng tito ko. Ako ang makulong sa kasalanan ng tiyuhin ko. Nagmakaawa, umiyak ang tito ko na kung pwede ako na lang ang makulong. Hindi ako pumayag sa kagustuhan ng mga kamag-anak ko na akuin ko ang pagkakasala ng tito ko. Kaya gumawa ako ng isang desisyon na nagpabago sa buhay ko. Umalis ako sa probinsya namin. Mabigat ang loob ko. Galit ako sa pamilya ko dahil gusto nila akong isakripisyo para sa kalayaan ng tito ko. Ako ang gusto nilang isakripisyo. Umalis ako sa probinsya namin. Gusto ko sanang isama si Junior sa pagtakas ko, pero hindi ko kayang idamay si Junior sa problema ng pamilya ko. Tumakas ako sa probinsya namin na mabigat ang loob ko at galit sa pamilya ko. At durog na durog din ang puso ko. Iniwan ko ang taong pinakamamahal ko, ang taong nagparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga, kung gaano ako ka-special, ang taong nagparamdam sa akin ng pagmamahal. Masakit sa loob ko at sa puso ko. Naiwan ko si Junior at wala akong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan na ako ay hindi talaga makakatuluyan ni Junior. Wala pa yatang araw, linggo, umaga o buwan na hindi ko naalala si Junior. Lumipas ang isang taon. Ginawa ko ang lahat para mahanap siya. Tinawagan ko ang lahat ng barkada niya, kamag-anak niya. Lahat ng pwedeng tanungan. Hiningi ko ang Facebook account niya, cellphone number niya. Gusto ko lang talaga malaman kung kumusta na siya, kung okay pa ba siya. Isang linggo pa ang lumipas bago ko nakuha ang Facebook account niya, cellphone number niya, pati address niya sa Maynila. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Isang linggo lang matapos kong makuha ang lahat ng iyon, biglang tumawag sa akin ang pinsan niya, kasunod ang isa naming barkada. Ang sabi nila, "Pao, huwag ka sanang mabibigla. Tanggapin mo na ang totoo, patay na si Junior. Nabangga siya ng kotse. Parang gumuho ang mundo ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Ang taong pinakamamahal ko, hindi ko man lang nakita, hindi ko man lang nahawakan, hindi ko man lang nahalikan sa huling pagkakataon.
Ang taong pinakamamahal ko. Hindi ko alam kung may saysay pa bang magpatuloy sa buhay ko. Wala na siya. Ang taong minahal ko ng buo at pinangarap kong makasama habang buhay. Ang taong sinabi ko sa sarili kong siya ang makakasama ko hanggang dulo. Magdadalawang taon na akong nangungulila kay Junior. Matagal na siyang wala, pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakaka-move on. Ang hirap tanggapin na ang taong pinakamamahal ko ay hindi na babalik. Heto pa rin ako, nagtatago. Hindi dahil may kasalanan ako, kundi dahil sa pamilya kong gustong isisi sa akin ang pagkakamaling hindi ko naman ginawa. Kasalanan yon ng tito ko, pero ako ang gusto nilang panagutin. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako mananatiling ganito. Hindi ko rin alam kung hanggang kailan ko dadalhin ang sakit na ito. O hindi ko alam kung kailan pa matatahimik ang puso ko. Maraming salamat sa inyong programa sa pagbibigay ng pagkakataong maibahagi ko ang kwento ko. May mga taong darating sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Mga taong itinutulak sa atin ng tadhana sa isang gabing walang plano. At minsan, sa gitna ng katahimikan, sa banig, sa dilim ng kwarto, doon natin mararamdaman ang tunay na init, ang hindi maipaliwanag na koneksyon, at doon din tayo matututong magmahal ng hindi nakikita ang wakas. At diyan nagtatapos ang kwento ni Paolo, isang kwento ng isang pag-ibig na nagsimula sa isang kwarto, pero nagtapos sa isang paglisan. Isang kwento na punong-puno ng pagmamahal, sakripisyo, at isang lungkot na hindi kayang tumbasan ng kahit anong salita. Mga ka-M2M Desires, ilang mahahalagang aral ang iniwan ng kwento ni Paolo. Una, hindi lahat ng pag-ibig ay umaabot sa dulo ng buhay. Minsan, napuputol ito sa gitna. Hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal, kundi dahil sa biglaang pag-agaw ng panahon. Pangalawa, si Paolo ay umalis hindi dahil iniwan niya si Junior, kundi dahil gusto niyang protektahan ito. Pero dumating ang araw na handa na siyang bumalik at huli na ang lahat.
Pangatlo, hindi lahat ng pamilya ay tahanan. Minsan, mas nakakahanap tayo ng tunay na pamilya sa mga taong pinili natin, hindi sa dugo. Pang-apat, hindi natin hawak ang buhay. Kaya, habang may pagkakataon pa tayong magmahal, iparamdam natin ito. Dahil baka bukas, hindi na natin sila maramdaman sa ating tabi. Para kay Paolo. Salamat, Paolo, sa pagbibigay lakas sa amin. Sa pagbubukas ng puso't sugat mo, binigyan mo kami ng karapatang makiramay at higit sa lahat, matutong pahalagahan ang bawat yakap, bawat halik, at bawat taong minamahal pa namin ngayon. Ang kwento mo ay hindi lang kwento mo. Kwento ito ng libo-libong nakararamdam ng kalungkutan, ng pagmamahal na hindi na kayang ibalik ng kahit ilang luha. Mga ka-M2M Desires, kung naantig kayo ng kwento ni Paolo, like nyo na itong video, subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang susunod naming kwento. May sarili ka bang lihim, alaala, o pag-ibig na hindi mo masabi kahit kanino? Ipadala sa amin or i-message kami sa Facebook. Dahil dito sa M2M Desires, ang kwento mo may boses. I-share ninyo ito sa mga taong kailangang marinig ang ganitong kwento. At sa comment section, sabihin nyo sa amin, anong parte ng kwento ni Paolo ang tumama sa inyo? Gusto naming marinig ang boses nyo. Sa bawat kwento ng pagkawala, may naiiwang alaala. At sa bawat alaala, may pusong patuloy na umaasa. Hanggang sa muli, mga kapamilya, ito ang M2M Desires.